Kokowa, bilis! Halika rito! May pupuntahan tayo!
Saan ba tayo pupunta, Bebang?
Doon oh, sa tindahan ni Aling Sonya, may bibilihin tayo!
Sige, gusto ko din bumili.
Tara na! Aling Sonya, pabili po! Yoho!
Bebang, gusto ko to, nakasabit.
Hoy, Kokowa! Huwag mong kunin yan! Bawal!
Bakit naman? Eh gusto ko to.
Kasi kung nasa tindahan ka at may gusto kang kainin, dapat bilhin mo. Bawal kumuha kapag wala pa yung tindera.
Ganun ba?
Oo, para hindi kayo pakulong ng tindera, no?
Pero gusto ko pa rin tong kainin.
Kokowa, wag! Magalit si Aling Sonya! Ibalik mo!
Hmm, ang sarap.
Yari! Makulit si Kokowa Manika! Hoy, Bebang! Ano yan? Kumuha kayo ng paninda kung di nagbabayad? Pasensya po, Aling Sonya! Kumuha si Kokowa ng paninda nyo! Kaganinong anak ba yan? Hindi ko kakilala. Taga rito ba yan? Si Kokowa Manika po yan! Yung Squid Game doll! Bago ko po siyang kaibigan! Ano? Kaibigan mo yung Manika? Di ba masama siya? Hindi na po siya masama! Mabait na po si Kokowa Aling Sonya! Siguraduhin mo lang, Bebang. Baka mamaya gumawa pa yun ng gulo dito.
Hindi na po ako masama, Aling Sonya. Nagbago na po ako.
Sabi po sa inyo, Aling Sonya eh! Mabait na po siya! <laughs> O siya, ano nga palang bibilhin nyo? Mm, pabili po ako ng donut, chichirya, tsaka soft drinks po. Ano pa? Yun lang? Ikaw, Kokowa, ano gusto mo?
Gusto ko to, Bebang, yung bilog-bilog.
Hindi naman yan pagkain eh. Laruan yan.
Basta, pilihan mo ako niyan, Bebang.
Sige na nga. Aling Sonya, pabili din po ako nito ha. Yung bilog-bilog, yung may laruan sa loob. Okay.
Bebang, gusto ko ba to mga pagkain? Bilihan mo ako.
Naku, hindi na pwede kukuha. Wala na akong pera pambayad.
Sige na, Bebang. Bilihan mo pa ako.
Bukas naman, kapag may pera na ulit ako.
Ano ba yan?
Bebang, eto na lahat yung binili mo. 40 lahat yan. Wow! Ang dami! <laughs> Eto po bayad Aling Sonya ha. Bayaran ko na rin po yung kinuha ni Kokowa Manika kanina. Okay, wala ka ng sukli. <laughs> Kokowa, eto na sa'yo oh. Pagkain tsaka laruan.
Yehey! May laruan na ako at pagkain.
Ano? Masaya ka ba, Kokowa Manika?
Sobrang saya ko, Bebang. Tignan mo ang ngiti ko.
Ako din! Masayang masaya kasi mabait ka na!
Thank you, Bebang, dahil tinanggap mo ako kahit naging masama ako sa inyo.
Walang anuman, basta kapag mabait ka, ikaw ang aking manika friend! <laughs>
Ang bait-bait mo, Bebang. Naiiyak na tuloy ako.
Hoy, Kokowa! Huwag ka nga magdrama! Kumain na tayo! <laughs>
Sige.
Yahoo! May bago na akong kaibigan! <laughs> Guys, masaya ba kayo na kaibigan ko na si Kokowa Manika? Mag-comment lang kayo! Bye-bye! <laughs>